Marami sa atin ang hindi naniniwala sa mga psychic. Ang psychic ay isang taong may kakayahang maipaliwanag ang mga bagay na hindi nakikita o nararamdaman ng ordinaryong tao. May kakayahan din silang makita ang nakaraan at maging ang hinaharap. Narito ang isa sa nakakabilib na paglutas ng isang krimen gamit ang kakayahan ng isang psychic. September sixteen, nineteen eighty-five, Lunes ng umaga sa Long Valley, New Jersey. Si Rachel Thomas na noon ay fourteen pa lamang ay napabalitang nawawala matapos maglakad ng tatlong milyang layo nang di nito maabutan ng bus papunta sana sa kanyang eskwelahan. Labis ang pag-aalala ng kanyang mga magulang kaya agad nilang ipinaalam ito sa kapulisan. Tugon naman nila ay baka kasama lamang nito ang kanyang mga kaibigan at nakalimutan niya lang magpaalam. Si Detective Gary Miko, retired Washington Township P D, ang humawak ng kasong ito. Pinuntahan niya ang eskwelahan kung saan nag-aaral si Rachel at doon ay nakausap niya ang principal, ganun din ang mga malalapit na kaklase ng bata. Ika nila, hindi raw normal para kay Rachel na mawala at hindi magpaalam. Noon din ay nagbili ng pulis na kung may nakalap na bagong impormasyon ay agad siyang tawagan. Sunod niyang pinuntahan ay ang tahanan ni Rachel at doon ay nakausap ang kanyang mga magulang at nasisiguro nilang may nangyaring masama sa kanilang anak. Napansin naman ng detective ang litrato ng batang si Rachel at doon ay naalala niya ang batang ito noong siya ay nasa grade school pa lamang dahil isa siya sa mga estudyante na tinutulungan nilang makatawid ng kalsada. Sabi niya, mabait, masunurin namang bata si Rachel ayon sa kanyang pagkakakilala at di niya maisip na magagawa nitong maglayas. Lalo pat, walang anumang maleta, damit o anumang bagay na nawawala maliban na lamang sa suot niyang uniforme at dala niyang mga libro nung siya ay umalis ng umagang iyon. Sa kabilang dako naman, isang malapit na kaibigan ng pamilya ang naglakas loob na humingi ng tulong sa isang psychic. Siya si Nancy Weber. Matagal siyang nagsilbi bilang isang nurse. Noon pa man ay mayroon na itong taglay na kakayahang makita kaagad kung ano ang sakit ng kanyang mga pasyente. Isa rin siyang animal communicator, isa siyang psychic at medium. Isang araw ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kaibigan ng pamilya. Habang kinikwento sa kanya ang nangyari, ay agad namang may nag-flash sa kanyang isipan. Ilan sa mga ito ay ang tunog ng tuyong dahon. Naamoy niya ang simoy ng kagubatan, ang amoy ng kotse, gasolina, at nakarinig din ito ng boses ng isang lalaki. Nakita niya rin ang mga mata nito, ngunit hindi ang buong mukha.
Mabilis ang mga pangyayari kaya naman kailangan daw niya itong i-review na tila pelikula sa kanyang isipan na maaari niya ring pag-aralan. Nakita niya ang isang batang babae sa kanyang vision. Humingi naman siya ng litrato ni Rachel sa tumawag na kaibigan at agad namang binigay ang yearbook upang ikumpara sa nakita niya sa kanyang mga vision. Agad naman silang nagkita at doon nga ay kinumpirma ni Nancy na ang batang nakita niya sa kanyang vision ay totoo ngang si Rachel. Doon na niya malungkot na ibinalita na sumakabilang buhay na ang bata. Samantala, naghanap naman si Detective Miko ng posibleng witness sa kahabaan ng kalsada kung saan nawala si Rachel. Umaasa siya na sana ay mayroon ngang makapagsabi kung nakita nila ito. Sa kahabaan ng kalsadang iyon ay nakita niya ang isang gasolinahan at nakausap ang manager pati na rin ang mga nagtatrabaho doon. Tinanong niya sila kung mayroon ba silang napansin nung mga araw na nawawala ang bata. Sagot naman ng isa ay mayroon siyang napansin na isang berdeng sasakyan na naglagi sa kalsada ng araw na iyon dahil nasiraan daw ito at ang pangalan niya ay Michael, dating nagtatrabaho sa nasabing gasolinahan. Agad na inalam ni Detective Miko ang tirahan niya upang ito ay tanungin. Sa kalapit lamang na bayan ito nakatira kaya mabilis niyang natunton. Doon ay tinanong niya kung nakita ba niya si Rachel nung panahong ito'y nawawala. Dinetalye naman ni Michael ang nangyari sa araw na iyon. Saad niya, nasira di umano ang kanyang sasakyan at naglakad siya ng dalawa hanggang tatlong oras sa kahabaan ng kalsada. Wala raw itong nakitang batang babae na naglakad. Tinanong ulit siya ni Detective kung sigurado ba siya sa kanyang mga sinasabi at inulit na baka naman may nakita siyang dumaang batang babae nung mga araw na iyon dahil nga napag-iwanan ito ng bus na dapat sana ay sasakyan niya papuntang eskwelahan. Muli namang isinagot ni Michael na wala nga siyang nakita sa araw na iyon. Humingi na ng tulong si Detective Miko kay Detective George Duchar, isang retired Washington Township P D. Malakas ang kutob nito na may nangyaring masama sa bata, kaya kailangan nilang magmadali dahil sa crucial ang unang dalawang araw ng investigasyon. Doon ay muli nilang tinanong si Michael kung ano ang kinalaman niya sa mga araw na iyon. Ngunit hindi naman nila ito maaresto sapagkat wala namang matibay na ebidensya at hindi pa nila nakikita ang bata. Doon na humingi ng abogado si Michael.
Samantala, nang balikan ni Nancy ang kanyang vision, ay nakita niya kung paano kaladkarin ng walang habas ng salarin si Rachel. Nakakita rin siya ng pangalan. Ito ay Michael. Lingid sa kanyang kaalaman na may nakakausap ang pulis na nagngangalang parehas na Michael. Tinawagan niya naman agad-agad ang kanyang kaibigan sa Mount Olive na isa ring detective. Tinawagan niya ang isang kaibigang detective sa Mount Olive. Nakasama na niya ito sa maraming mga investigasyon kaya panatag siyang paniniwalaan siya nito sa kanyang mga nakita. Nakatanggap rin ng tawag si Detective Miko mula sa Mount Olive at nabanggit ang ukol sa psychic, ngunit hindi naman ito agad naniwala. Dahil sa pagkakataong yun ay nakafocus sila sa suspect na noon ay naroon pa sa istasyon. Binigyan sila ng kanilang boss ng ultimatum na kapag wala silang nakitang ebidensya laban kay Michael ay dapat nila itong pakawalan. At ganoon na nga ang nangyari sapagkat wala silang nakalap na matibay na ebidensya. Pinakawalan nila si Michael. Kinabukasan, naalala ni Detective Miko ang note ukol sa psychic at tinawagan niya ito. Umaasa siya na makakatulong ito sa investigasyon. Hindi na nag-atubili pa si Nancy, agad niyang sinabi na wala na nga si Rachel at kailangang malaman ito ng kanyang pamilya. Binanggit na rin niya na ang gumawa ng krimen ay isang nagngangalang Michael. Laking gulat nga ni Detective Miko sa kanyang mga narinig dahil Michael nga ang pangalan ng kanilang suspect. Hindi siya makapaniwala sa narinig niya, gayong wala namang ibang nakakaalam na mayroon silang suspect na parehas ang pangalan sa kanyang nabanggit. Malaki rin ang kanyang panghihinayang dahil kung tama nga si Nancy ay kamalian na patakasin ang suspect noong hawak pa nga nila ito. Hindi na nag-aksaya ng panahon si Detective Miko at bumuo siya ng isang search team upang maghanap sa lugar kung saan nasiraan ng sasakyan ang suspect. Di nga nagtagal ay nakita nila ang libro, isang sapatos at ang nakabaong bangkay ng batang nawawala. Bagaman nakita na nila ang matagal na nilang hinahanap, ay laking panlulumo nila dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng bata. Napabilib ang mga detective dahil eksakto ang mga detalyeng binigay sa kanila ni Nancy. Ngayon naman ay nais nilang makakita ng ebidensya na mag-uugnay sa suspect upang makamit nila ang katarungan.
Hindi na sila nag-aksaya ng panahon. Pinuntahan nila si Michael, ngunit hindi nila ito naabutan. Ayon sa kanyang mga magulang, ay umalis ng bahay si Michael nung umagang iyon at hindi pa nakakabalik. Laking pagkadismaya naman ng mga detectives na hawakan na nila ang suspect, ngunit walang matibay na ebidensya kaya pinakawalan pa. Ngayon namang may malakas na ebidensya na wala naman ang suspect. Muling nagkaroon ng search team para madakip ang kriminal. Ilang araw na ang lumipas at hindi pa rin nila nadakip ang kriminal. Kaya naman, muli na namang humingi ng tulong sina Detective Miko at Dichar sa psychic na si Nancy. Hiningian naman niya ang mga ito ng gamit o anumang bagay na magkokonekta kay Michael upang matuntun niya ito sa pamamagitan ng kanyang kakayahang mag-travel sa espiritual. Para gawing opisyal na kasama si Nancy sa investigasyon, ay minabuti ng mga detectives na isinangguni muna sa isang prosecutor ang kanilang gagawin. Sa kasamaang palad ay hindi sila pinayagan. Nag-usap silang dalawa at napagpasyahan nilang kailangan nilang mahuli ang suspect sa kahit anong paraan. Sa makatuwid, hiningi pa rin nila ang tulong ni Nancy. Nag-set sila ng meeting upang dito ay personal nilang makuha ang impormasyon mula sa psychic na si Nancy. Ayon sa kanyang vision, nakakita siya ng dalawang malalaking drum sa kinaroroonan ni Michael. Naramdaman din niyang balisa ito at nais bawiin ang sariling buhay. Dagdag pa niya, mahuhuli agad ni Miko si Michael. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap ay nakatanggap nga ng impormasyon si Miko mula sa isang katrabaho. Nakahuli na daw ang suspect na si Michael. Pumaroon naman agad sila Miko at Dichart at nadakip ang suspect. Labis ang paghanga ng dalawang detectives dahil heto na nga at nahuli ang suspect at ganun din mismo ang sinabi ni Nancy. Muli na namang napatunayan ang kakayahan ng isang psychic. Eksakto ang lahat ng impormasyon na kanyang ibinigay. Una ay ang naamoy niyang gasolina at amoy ng sasakyan. Nakumpirma nilang mekaniko pala ito si Michael. Ganun din ay ang dalawang malalaking drum sa kinaroroonan niya kung saan siya nadakip. At doon nga sa lugar kung saan siya nakita ay mayroong mga drum. Kumpirmado din na totoo ngang ito ay may suicidal thoughts.
Sa huli, inamin din niya ang mga nagawa niyang krimen at sa ngayon ay pinagbabayaran niya sa kulungan ang kanyang kasalanan ng panghabang buhay.